Anong oras na ba? Alas singko yung ano niya eh. four fifty-seven. three minutes pa pala. Uh, sa mga kaTechRam po natin, magandang hapon po. Sana po, ya, sana po ay uh, nasa maganda po kayong kalagayan. Uh, nandito po kami, nandito po kami ngayon sa school po ni Kuya. Naantay lang po namin siya. Para sa mga nag-aalala, baka daw ano, abangan sa labas si Kuya, bigla na lang ganyan, ganito. Sa mga nagtatanong po ng school, pasensya na po, uh, ano na lang, para hindi na lang po nakakahiya. Tsaka wag ko kayong mag-alala kaTechRam. Kung kayo po yung natatakot sa ano namin, kaligtasan namin na kami yung... Kaya po ako nagsama ng ano, nagsama ng pang rest back, pang rest back eh.
Naka-play ba yan?
Saan?
Ayun po. Ayun, ayun.
Ayan na parating.
Saan?
Yan.
Ayun po, naglalakad na.
Yan, pababa.
Saan?
Ayun po.
Ayan, palapit na.
May bibilhin po ako eh.
Anong, tara bilhin natin.
Diyan po sana.
Ah, dito lang. Ah, paano kaya? Ah, ihatid kita baka daw may mag, ano sa'yo sa labas eh.
Ay, bang gagawin? Wala po. Hindi na. Hindi na ako pumunta siguro eh.
Ha?
Diyan lang naman po.
Hindi, bilhin mo muna. Tapos dito ka na sumakay, si Kuya August yung mag-uwi nung...
Ganun na din naman po yung daan.
Ha?
Sa paliko din po.
Y- hindi, saka bibili dito sa...
Sa paliko po ng tulay.
Sa paganyan?
D I Y po.
D I Y. Ano bang bibilin mo?
Yung pinapabili po na kakain, gamit po sa Gen Bio po.
Gen Bio.
Project po.
Uh, baka may magano sa'yo dyan. Dito na.
Hindi nga po siguro na yan.
Si Kuya August na, nababa na lang kita doon.
Opo, ako na lang po.
Sigurado ka.
Opo, opo.
Kasi hindi... Uh, o ayaw mo lang pa-drive kay Kuya August yung motor mo.
Hindi po.
Dito na. Dito ka na.
Doon na lang po. Doon na lang po.
Sigurado ka.
Opo.
O sige, uh, hintayin mo kami. Magko-convoy kami ha. Hindi pwede kasi si Kuya August. O kaya pasakayin mo si Kuya August sa likod.
Opo, sige.
O sige. Yan. Love na love ni Kuya yung motor niya.
Sige, sa'yo na siguro. Huwag na sa akin. Oo. Kala nyo, ah. Ang gaganda nito, oh, tatlo, oh.
Buti, nandun si Gogos. Binayaran ni Gogos yung project ko. Rambang. Si bawang pa eh.
Talaga maglakad na kamo. Oo, kakain lang tayo. Burina mo, dumalang ka mo, kaya magpaalam ka siguro, makita mo yung burina. Kung nalulog ka, "Nay, pwede po ba pumasok?" Gano'n lang. Oo, sige hintayin kita rito.
Tanghali ako bukas. Tanghali ako bukas. Ha? Wala kang gagawin. Eh, wala pala akong gagawin. Ay, hindi. Pambukas pala, oh. Pambukas na lang.
Kakabalik lang ko namin ng school kaTechRam. Pagkabalik ko, may mga nakaano na kay nanay.
Okay ka po.
Masakit po ba? Nandun si kuya. Ninang,
Hello?
magandang hapon po. Kakarating lang po, kakarating lang po ni Kuya, Ninang.
Hmm.
Galing po kaming school.
Ah, dumating yung ano, dumating yung magulang nung ng ng bully.
Hindi po natuloy ngayon, Ninang. Kuya, dito na.
O, tingnan mo.
Ano po, baka po bukas, Ninang. Kasi po baka hindi po, hindi po kaya ngayon. Hindi, baka, ang tawag dito? Baka po hindi po, walang oras po yung ano.
Hello?
Kita niyo po ba siya, Ninang?
Oh.
Ki- kita niyo po si Kuya?
Hello?
Kita niyo po siya?
Pa.
Oo. Oo.
Ayan, kita. Para
Hello?
Pa.
Hmm. Good morning.
Good afternoon po, tita. <chuckles>
maganda nga.
Oh, kumusta ka na, Luis?
Okey lang naman po.
Ah, ano nang nangyari doon sa sa school mo?
Okey naman na po.
Hindi, yung inaano ni Ninang yung pagpunta ko kanina, ah, ano ba, kailan, kailan may nasabi bang ano, araw, kailan isi-set?
Wala.
Wala pa.
Chat chat ko po mamaya si ma'am.
Yeah. Lagay mo to, Kuya, para dinig ka sa ano. May,
Luis,
Pa.
ah, ano ang plano mo ngayon? Magta-transfer ka sa second sem?
Di ko di ko po pa po alam, eh, pero pagka okey naman po yung ano, eh, baka dun na lang din po.
Kailangan, kailangan Luis na ma maalis ka diyan kasi ah maano diyan eh, ulit-ulitin yan nangyari sa'yo.
Titignan ko pa po tita 'pag
Hindi, hindi pwede ang ganyan. Ay, sinaktan ka na, sinaktan ka na nga eh.
eh, pagka maayos naman po yung ano
alam mo ba kagabi umiiyak yan. Tapos kanina umiyak, umiiyak na naman.
Ngayon, Luis, mamili ka. Kasi hindi nakita ko yung sitwasyon mo, hindi na pwede yung ganyan kasi sinaktan ka na eh. Kailangan maalis ka dyan.
eh, 'pag nag-transfer naman po iniisip ko po yung research ko po, mag-uulit na naman po ako. Yung mga mga subject po.
Eh, kung, kung kaya, kung kaya mo naman yun, eh, mas importante yung sitwasyon mo.
Eh, yun nga po yung nahihirapan po ako na subject tita, eh. Ay, ninang po.
Yun nga, yung ang importante doon yung si yung kalagayan mo diyan.
Kaya
Kasi sinaktan ka na nga eh. At pa, kung, oh, sa ngayon, wala pa yan kasi bago pa lang eh.
pero titignan ko po muna tita bago mag mag ano desisyon po kasi baka mahirapan din po kasi ko pagka ano, eh.
Ah, kung sa ano, ah, wala ka bang sasabihin sa Tatay Ramil mo?
Wala naman po.
Kasi kung, kung anong Luis, kukunin kita. Dadalhin kita sa Davao.
Di po.
Kaysa masasaktan ka pa dyan.
Di po.
Gusto,
Doon ka mag-aral sa Ateneo. Ateneo de Davao.
gusto ni Ninang mo kung, kung ano, sa Ateneo to, Ateneo Davao ka iano ni Ninang daw.
Di po, ayoko po.
Kaysa patuloy kang nandyan. Kasi hindi ka lang iaano dyan. Ngayon, hindi ka pa sasaktan dahil ano, ma- maulit, maulit na maulit yan. Doon sa Davao, walang mananakit sa'yo doon.
Inaano ni Ninang kasi yung kaligtasan mo ba? Kasi kita niya daw sa mata mo. At ako din naramdaman ko din naman yung lungkot, yung takot mo nung nag-usap tayo. Kaya lang, ayaw kong sabayan yun kasi nga gusto ko masaya lang tayo dahil sa celebration natin.
Naririnig mo ako.
Opo.
Kausapin mo ang Tatay Ramil mo, Luis.
Mm-hmm. Kanina pa umi kagabi.
Para sa akin, Luis. Kausapin mo ang Tatay Ramil mo para sa akin.
Paiyakin pa ako <laughs> ni Ninang. Umiyak na nga ako. Nag-iyakan kami kagabi din eh.
Kausapin mo, Luis. Para sa akin. Para sa akin. Kausapin mo ang Tatay Ramil mo para sa akin. Ayaw mo sumama sa akin. Kung ayaw mong sumama sa akin, kausapin mo ang Tatay Ramil mo para sa akin.
Sobra kang love ni Ninang na. Promise. Ako, kagabi mas naramdaman ko yung love niya sa'yo.
Oh, kung ayaw mo, kung ayaw mo sumama sa akin sa Davao, kausapin mo ang Tatay Ramil mo para sa akin. Ayaw ko nandiyan ka. Kasi sa susunod na mga araw, baka hindi lang sampal ang aabutin mo dyan. Ah, tingnan mo, wala, wala rin palang nangyari. Nung kung hindi pumunta dyan ang Tatay Ramil mo, wala rin palang nangyari dyan sa, sa school mo. May, alam mo ba kahapon, napanood na, napanood nila yung video mo? Inulan. Sunod-sunod yung message ng mga ninang mo sa akin. Yung mga ninang mo na iba na kakausapin daw, kakausapin ko daw si Kuya Ramil, kakau-, kakausapin daw kita na tanggalin ka dyan sa ano, kasi hindi ka na safety dyan. At ang gusto nila, ibalik ka kay Kuya Ramil.
Ninang, kuha po muna kayong tubig, Ninang.
Maaaring hindi pa yan maulit ngayong mga buwan na to sa mga ano, pero uulit-uulitin nila yan. Ikaw rin mismo ang nagsabi na sa tanang ng buhay mo. Ngayon lang yan nangyari sa'yo.
Oh, sige na, Luis.
Po.
Ba, ka- kausapin mo Tatay Ramil mo, ha?
Opo.
Kausapin mo para sa akin. Naintindihan mo ako, anak?
Opo.
Kausapin mo ang Tatay Ramil mo, ha?
Opo.
Alam mo na, mas naramdaman ko yung kagabi nung iniyakan ako ni Ninang ng ganun. Mas na-feel ko yung love. Parang talagang ano, napaka-pure ng love niya sa'yo.
Kung alam mo lang, Luis, ang daming nagmamahal sa iyo ng mga ninang mo. Ang daming nagme-message sa akin. Ang daming nagme-message sa akin mga ninang mo. Alam mo yan kung sino sila. Na, ano nga, ibalik ka sa Tatay Ramil mo. Kaya yun ang, yun talaga ang naisip ko na sabi ko kay Kuya Ramil kagabi, kung wala na talagang ano, kukunin ko siya. Kaysa mananatili siya dyan. Basta ganun na lang, nak, ha?
Opo.
Kausapin mo ang Tatay Ramil mo, ha?
Opo.
Oh. Para sa akin, anak, please lang, nakikiusap ako sa iyo. Kung pwede lang, kung pwede lang sana na ako, ako na lang, ang, ako na lang, ikaw, gagawin ko yun, gagawin ko yun, Luis, para sa kakabuti mo. Gagawin ko yun sa kay Kuya Ramil, kay Ate Jack, at saka kay Kuya Poren. Para lang sa kakabuti mo, anak. O sige na, sige na, Kuya Ramil, kasi baka ma, may gagawin pa kayo.
Opo, Ninang. Mm.
O sige na, nak.
Thank you po.
Thank you na.
O sige na, ingat ka.
Kayo din po, ingat po.
Mm.
Ninang, inom po kayong tubig ha.
O. O.
Thank you, Ninang. Sa love.
Kuya Ramil, mara- maraming salamat, Kuya Ramil, sa unawa. Ah.
Mm, Ninang.
Pasensya na, Kuya Ramil, kasi hindi ko lang ma mapigilan kasi ang emosyon ko kasi na napipil ko yung sitwasyon niya dyan ni na yan nga, sinaktan na siya eh.
Okay. Mm. Nga po, Ninang. Maganda po yun, Ninang, na ilabas niyo po yung ano niyo, yung ganyang feeling para mas magiginawaan po kayo.
Oh, sige na, Kuya Ramil, ha?
Sige, opo, Ninang. Tatawag, may tatawagan lang po akong isang ano, si Tita Evangeline po, Ninang.
Oh. Oh, oh, sige. Kung ano, tawag, tawag lang kayo balik sa akin kung ano ang ano, ha?
Apo, Ninang. Apo, Ninang.
Oo, sige, Kuya Ramil, maraming salamat, ha?
Welcome, Ninang. Ah, ka, ah, Ninang, ako po yung thank you. Yung pagmamahal niyo kay Kuya sobra. At yun ay talagang ramdam na ramdam ko po na yung love niyo talaga napaka-pure po talaga.
Pangalawa, pangalawa lang ako, Kuya Ramil.
Ah, habang buhay po na pasasalamat yung naramdaman ko po talaga yung love niyo kay Kuya. Kaya salamat po. Kasi yung love niyo nandun na lahat, pati yung respeto, yung bilang isang tao, bilang isang minahal si Kuya, ganun. Salamat po. May gustong kumausap pa sa iyo, Kuya, si Tita Evangeline. Parang gustong magbigay ng seven eleven sa inyo. Pinapatawa lang kita. <laughs> Nay, dito. Try ko na po tawagan. Alam mo ba magkano yung gustong ibigay nito na regalo sa inyo?
Pa.
Especially sa kabuhayan ni nanay. Gusto niya magpadala ng ano, ng sixty thousand sa inyo. Tapos gusto niya, kuya, uh, magsha-shopping tayo, yung ten thousand daw, pambili mo ng, basta, basta gusto niya ganon. Tapos yung fifty thousand, hanggat hindi pa okay yung project daw na, yung project na gusto kong, hindi lang ako, may mga kasama ako doon kasi kagaya ni Ninang, yung mga nagmamahal sa'yo, na gusto ni Ninang, ah, ni Tita Evangeline na gawan kayo ng seven eleven. <laughs> Parang sari-sari store, kuya. Hindi kasi, imagine kuya, tignan mo fifty thousand. Gusto niya dagdag, dagdagan daw hanggat, hanggat, uh, yung mga darating ng mga ano, na, mga hanggat di pa nagagawa yung ano nga.
Ah.
Kasi hindi niya nga daw alam magkano yung kakailanganin. Sabi ko nga, yung fifty thousand lang, napakalaking blessing na na eh. Yung, di ba kuya? Ang daming ano na nun.
Ah.
So, yan. Isa pa. Alanganin, dapat yata alas siyete. Ano po ngayon sa Amerika kasi kaTechRam eh, alas, alas sais ng umaga.
Umaga po.
Eh, si nanay. Mahal.
Tatay.
Mahal.
No?
Ah, mahal.
Pauwi ka na?
Ah, nandito pa ako kila kuya. Eto, mag-bless daw si kuya, oh.
Ah.
Hello po, Nay.
Mm.
Bless po.
Ah, God bless.
Yung tinatawagan namin...
Nasa matagal.
Ah?
Po?
Hindi siya naka-online eh.
Oo nga eh, kanina pa ako nakaano, mahal. Kasi sa kakahintay niya siguro na alam niya kasi medyo maaga ako tatawag sa kanya.
Kaya baka nasa, baka nasa work, di ba? Sabi niya kagabi, hindi siya nag, hindi siya pwedeng ano, pag nasa work.
Siguro pag gano'n na lang, mahal, basta sabihin mo na lang kay tita, ano, pagka uwi na lang ni kuya dyan.
Ah, sige.
Kasi yung request din niya na pagsha-shopping eh.
Thursday po, gano'n.
Sa Thursday daw.
Ah, sige. Okay.
Ganun. Tapos, ah, ganito na lang kuya. Um, may isa pang tanong, baka may gusto kang sabihin.
Wala.
Baka, baka lang may gusto kang sabihin o wala naman.
Wala po.
Ah, okay. So, ah, yun muna, kaTechRam. Kasi ano po eh, pero bukas, baka bukas pag-usapan yung ano eh. Kasi sabi po nung ano kanina, nung, nung, nung principal, tignan mo kung di pa ako nagpunta, hindi niya alam.
Teacher po, ay nung Hindi sabi nga po ni Ma'am Achoba nun, na dun na lang daw po ayusin sa taas, 'wag na lang daw po ipaalam kay yun nga po yung inaano ko po, eh.
Hindi, ano yun eh. Seryosong ano yun, hindi pwedeng ipawalang bahala yun. Tignan mo, hindi lang ako yung nag-alala. Pati yung mga ano, nagmamahal sa'yo.
Ang ano lang po kasi pinag-usapan po namin dun sumulat lang po kami.
Hmm.
Tas tinanong parang pinaliwanag lang sa'min yung, ah, kung ano yung kondisyon tas yun, okey na daw po.
Yeah.
Parang ganun lang.
Tapos, ah, baka bukas kaTechRam, baka pwede kong mapakiusapan yung ano, kahit voice lang naman. Pero sinabi ko sa kanila, sa amin-sa amin lang, ah, sabi ko vlogger po ako na share ko yung ano, at gusto nilang malaman kung ano po yung ginawa niyong aksyon. Kasi nga kung ano daw, eh, dalhin ko daw, dalhin ko nga daw po sa pulis kung wala kayong gagawing aksyon. Kaya po, magsimula kanina, mag-aano daw po sila, parang mag, ano sabi ni Kuya?
Imbestiga po.
Mag-iimbestiga po sila sa nangyari. Ah, ano lang, pero tama yung ginawa mo kuya. Ah, kap-, ano lang, um, nagpakumbaba ka. Yan yung maganda naman sa ginawa mo kuya.
Oo.
Kaya marami ding natutuwa sa'yo sa ginawa mo. Kumbaga, nagmakaawa na nga lang siya para, oh, hindi na siya, kung iba yun, wala, tapos di ba? Oh, tat-
Sabi ko nga po sa kaklase ko, eh, kung basag ulo din ako baka kung ano na po nangyari dun, eh.
Mm. Mm.
Buti na lang po kako, eh, maayos yung pagpapalaki gano'n.
Mm.
Sabi naman ng kaklase ko, Ano, pagka may kailangan ako lumapit lang ako sa kanila 'pag ginaganon pa ako.
Mm.
Buti nga buti nga mababait po yung mga kasama ko dun, eh.
Mm. Alam mo, kung mabuti yung puso mo, bibigyan ka din ni God ng mabubuting mga kasama.
Oo.
At saka, napapakiramdaman mo yun eh, kung saan ka sasama. Kasi, yun yung gusto mo, yung mga tahimik o yung mababait. Kasi kung ganyan na yung ano mo, tapos hindi ka naman ganun, maingay, masiga, hindi ka naman sasabay dun eh.
Hmm.
Baka may gusto kang sabihin ulit.
Saan po ba?
Wala na, baka may gusto ka lang sabihin.
Wala naman.
So yan, kaTechRam, ako, sobra po akong ano, sobra po akong nagpapasalamat sa mga ano, especially Ninang Precious, kay Tita Evangeline, tapos kay Tita Linda Ramos, sa lahat, sa mga nagmamahal kay Kuya. Uh, thank you po sa love kay Kuya. Uh, kay Ninang Precious lang talaga masyadong naramdaman ko talaga yung ano eh. Alam mo yung pag-iyak niya sa akin kagabi para siyang bata. Naramdaman ko talaga yung ano niya, yung love niya talaga. Ah, parang mas napamahal pa ako kay Ninang Precious. Sobrang, kung, kumbaga, nandun siya pero gusto kang yakapin, hindi niya magawa. Sa, ganun yung naramdaman ko kay Ninang. Kaya, Ninang, thank you po. God bless, Ninang. Uh, bahala na po ang ating Diyos na magbalik po ng lahat po ng pagmamahal po niyo, hindi lang kay Kuya. Kay Kuya Melvin, sa amin yung suporta po niyo. Thank you po kila Nanay. Maraming maraming salamat po. Bahala na po ang ating Diyos sa inyo. At um, yun, thank you kaTechRam, kaTechRam Family, kaTechRam Family Sponsor, sa lahat. Uh, bigyan ko na lang ko kayo ng update bukas kung bukas mo mapag-usapan yung kung ano man po yung mapag-uusapan doon. At yun, thank you kaTechRam. I love you po, Mama Chup Chup. Mwah.
Sige po.
Nice.
Thank you po sa mga nagmamahal po kay Kuya Luis.
Mm.
Sana wag po kayong magsawang tumulong sa kanya para makatapos po sa pag-aaral.
Mm.
Maraming maraming salamat po.